Hello mga kayos, magandang araw sa ating lahat. So andito na naman po tayo ngayon mga kayos. So bago po yan mga kayos, gusto ko magpasalamat, uh, shout out si uh, Gineline uh, Bitunga at saka kay uh, Tasyo, no. So kay Kayos Tasyo, isa pong uh, uh, driver po na truck. So by the way, kanya din pong unit yung gagawin natin ngayon. So ang concern ni Kayos Tasyo sa kanyang unit ay uh, mabilis daw po magbawas uh, ng hangin. So titingnan po natin, uh, una po natin i-check baka po may singaw at saka kung saan po yung may uh, problemang uh, linya. So tara mga kayos, samahan niyo po ako. Ito mga kayos yung ating gagawin na truck. So eight D C nine twin turbo. Ayan, so masilaw, mainit. Ayan, uh, pandarin po muna natin siya mga kayos at atin po siyang hanginan. Ayan, so kung makikita po ninyo mga kaayos, yung kanyang hangin ay nasa, ano ba yan? Uh, nasa four. So papandarin po natin to siya at uh, titingnan po natin kung bakit uh, sinasabi ng driver malakas daw magbawas. So tingnan, titingnan po natin muna kasi sabi ng driver naman, uh, mabilis daw siya kumarga. Ayan. Umaangat naman daw siya kapag ka pinahanginan. Ang pinaka problema niya lang, uh, malakas daw magbawas. So titingnan natin kung anong uh, ibig niya sabihin na malakas magbawas. Ayan. Kakargahan po muna natin yan. So ganito po muna mga kayos yung ating procedure sa paggagawa ng, mga, ng truck, lalong lalo na sa mga uh, linya ng hangin. So hindi tayo pwede dumiretso doon sa isa. Sa ibaba, kailangan dito muna tayo sa taas. Titingnan muna natin dito. Kakargahan muna natin siya ng hangin. Tapos i-observe natin yung kanyang gauge para bago tayo mag-umpisa uh, mag-diagnose. So ayan na mga kayos, makikita po natin na mataas na yung kanyang hangin. Uh, pumapalo na siya ng mga nasa uh, eight na. So antayin lang natin mga kayos na mag-release uh, na po siya. At atin pong uh, uumpisahan na yung uh, pagtingin kung bakit uh, sinasabi niya na malakas daw magbawas ng uh, hangin. Ayan. Ayan, five ang R P M. Tapos yan. So, papareleasein na natin mga kayos. Medyo dindinan natin para mabilis siya mag-release. Ayun. So, mga kayos, nag-release siya ng eight pa lang. So, kulang. Uh, adjust natin siya mamaya ng konti. Pa-releasein natin siya sa nine. So, apakan natin yung preno. Ayan. Una, apakan natin preno. Ayan.
Isang apak. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Ba? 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 Isang apak lang.
Isang guhit lang bawas.
Isang guhit ang bawas ah. Malaki. So una po muna natin gagawin mga kayos, adjustan natin yung preno. Uh, pero bago natin na uh, adjustan, kailangan i-release din po natin yung maxi, maxi switch. Ito. Ayun. Singaw. So ito mga kayos, nang atin po siyang nirelease, singaw po yung ating uh, maxi switch dito. Ito. So kung singaw to siya, magbabawas po talaga yan. Ito. Maxi switch mga kayos, isa natin papalitan. An. Ito. Kasi sumingaw dito sa ilalim oh. Malakas. Yan. Isa din po ito sa mga malakas po magbawas ng ating hangin. Gawa dito. Yun, uh, singaw po yung ating maxi switch. So ngayon, uh, bali mag-a-adjust po muna tayo ng preno mga kayos kasi pagka inapakan po natin siya, ang lakas ng bawas po niya kaagad. So tapos natin na adjustan, uh, titingnan natin kapag ka inapakan pa po natin, malakas pa po ba magbawas o hindi na. Ayan, so ito mga kayos, atin na po siyang nadyakan. Ayan, free wheel na po yan. So mag-a-adjust tayo. nineteen. nineteen yabe. nineteen. Ayan. nineteen. Ayan. Punta tayo sa ilalim. Ayun, malalayo nga oh. Ayan. Malayo nga ito. So malayo nga siya mga kaayos, kaya malakas siya magbawas oh. Awang na awang oh. Ayan, laki ng awang. So yung mga ganitong klaseng uh, ano naman po mga kaayos ay uh, ano po ito, nineteen lang, madali po ito siya i-adjust. So sabi ng ano, uh, na-adjustan daw nila pero baliktad yung pagkaka-adjust nila. Baliktad kasi dapat ito. Makayos itong uh, adjuster nito, naka-atras to doon. Baliktad. Ayan, so baliktad po yan siya. So atin po yung papaatrasin. Ayan. Kaya po pala malakas magbawas sabi niya. Ganong baliktad ang adjust. Ayan. Baliktad po oh. Layo oh. Baliktad ang adjust. Kasi dapat itong uh, scam na ito, yan, uh, pasipa to dito. Baliktad yung adjust nila. Ayan, so atin po siyang adjustin. In-adjust nyo ba lahat to? Oh, baliktad ang adjust nyo.
Baliktad. Kaya malakas magbawas kasi dapat itong scam na ito pasipa, hindi siya pabalik. Oo. Ayan o, mas lalo siyang lumayo mga kayos. Ayan.
Ito, tayo nagpihit din sa loob niya.
Ayan o, mas lalo siyang lumayo. Pero habang uh, hinigpitan ho natin to, yan, sisipa na po yan siya. Ayan. Ayan.
Hmm, tinanggal pagdating dito na sa
So, makikita nyo mga kayos, ayan, papalapit na siya. Ayan. Tapos yung kaninang arm dito, yung rod niya na malayo, ngayon dumikit na. Ayan. Ayan.
Ikutin ko?
Oh, sige, paikot ako.
Okay.
Ayan na. Ayan. So, baliktad to, adjust nyo. Ah, oh, ikot.
Okay na.
Free wheel na yan.
Oh, okay na.
May konti pang sabit eh.
Okay na.
Ayan. So, ganun lang mga kayos. So, isa natin nakita dito. Ang problema niya ay baliktad yung adjust nila. So, nagtaka nga ako bakit itong adjuster nakasipa dito. So, dapat niya nakatayo lang yan siya ng uh, tuwid. Tapos, malapit po siya dito sa ating brake chamber. So, ganun din sa kabila. Bali, pina, pinadyakan ko na rin ito mga kaayos. Ayun, yung sa kabila. Ganun din, sigurado din yun kasi malayo. Yan. Yan. Baliktad yung adjust ng nag-adjust mga kaayos. Yan. Pahawak ako nito. Susuksok ko sa ilalim. Yan. Ang taas pa sa'yo ako. Yan. Naka, nakaangat na ito?
Hindi pa masyado.
Hindi pa. So,
Gawa na nagpalit ako tubo. Tig
ayun nga mga kayos, oh. Positive nga, oh. Oh.
Tuluan din ako eh.
Ayun, oh. Layo nga, oh. Nakasipa na siya, oh. Kaya akala ko natin mga kayos, nakasipa na yan siya kapag kamagano, pero hindi po po yan. Baliktad yan kasi dapat itong arm, itong scam na ito, papaganon yan ang araw niya, no? Papaganon. Yung kanilang adjust, paganon, baliktad, yan, paganyan. So, jadyakan natin to siya. Angat natin. Ayan mga kayos, oh. Ikutin ho natin. Ayan. Ay, talaga naman, malaki ang ano niya mga kayos, eh, oh. Ayan. Ah, bababalikin natin siya. Kasi makikita mo ito mga kayos kapag uh, uh, iyo pong pipihitin yung ano, ito naman, umaatras doon, tapos itong scam na ito, pumupunta po sa likuran. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Oh, ayan. Makikita nyo po mga kayos, ano? Gumagalaw po, oh. Ah. Ayan. Yan. Tapos yung ating adjuster, lumalapit siya dito sa ating chamber. Kanina malayo po yan eh. Ayan.
So, kahit sa simple lang mga kayos, uh, nagkakaproblema yung ating preno. Yan, oh, yun. Sigurado yan, pati yung sa likod. Ito mga kayos, uh, tingnan po ninyo. Ayan, tingnan po ninyo kung saan po yun papuntang ikot niyan. Ayan. Ah, yeah. Umiikot po siya papunta sa likod. Oh. Ayan, ang layo oh. Baliktad yung adjust. Ah, pakiikot mo ng gulong kung free wheel pa. Ayan. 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 Ah. Naikot pa. Ayan. Ayan mga kayos, tapos na po tayo dun sa harap. Dito na naman po tayo sa likod. So, ganun pa rin mga kayos. Uh, adjust muna tayo dito. Up, up. Uh, dito muna bago dyan. Ayan, umangat na rin. Ayan, so pero ako fourteen. Ito, ito. Ayan. Ayan. So, ito mga kayos ay napalitan na po siya ng adjuster. At uh, atin din po siyang i-check kung nakaawang. Ay, hindi makita. Ayun. Ayun oh, malayo po siya oh. Ayan. So, same lang din mga kayos. I-adjust lang po natin siya dito. Ayan. Kahit yung dito sa kabila, ganun din. I-adjust din po natin siya doon sa taas. Ayan. So, ito mga kayos yung kanyang uh, adjuster. Ididiin lang po natin to kasi may lock po yan siya. Ayan. Ayan, tapos pipihitin po natin siya. So, dapat ito naman mga kayos, yung kanyang scam ay uh, tumulak naman siya pababa, hindi yung papunta doon. Dapat pababa, hindi pataas. Hindi yung paganyan po. Oh. Ayan, makikita po ninyo yan, pataas po yan siya, baliktad po yan. So, dapat paganyan po. Ayan. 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 Oh, malayo po siya mga kayos. Oh. Paikot niya taas. Ayan. So, malayo siya. Ikot. Yun. Okay na, ayaw na umikot. So, so ngayon mga kayos, yung ating adjust niyan, pabalik na. Ge, ikot.
Kalsa na.
Sik sikip pa. Kunti pa. Okay. Free wheel na siya.
Hmm.
Ah, okay na. Ayan. Isisentro natin sa kanyang group para umakyat. Okay na. So, ganito din sa piyak. Sa kabila ka naman taas. Idiin lang to ulit.
Drive yata yun, R L T.
Okay. Sige, taas, ikot taas. Ah, sumasayad na.
Oo, oh, yun.
Sayad na. Ayan na. Up.
Gusto pa.
Post na nito. So ito na siya mga kayos. After natin siya ma-adjust, testing natin yung preno. So kanina, yung isang uh, guhit na yan, isang apak lang natin ho yan, ubos. Ayan. Uh, dalawang apak, nasa sa size na. Okay, malapit lagpas na siya ng size. So ngayon, apakan natin. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. So mga kayos, isang, isang guhit niya, uh, apat na, uh, limang apak na ho natin. May, may full stop pa ho yun. Ayan po, full stop po natin siya. Ayan, naka full stop po yan mga kayos. Maririnig niyo naman na lalakas yung pusngat ho nito. Ayan. Ayan. So mga kayos, uh, yun ang problema niya. Uh, kaya napakalakas niya magbawas kapag ka, uh, namimreno ho siya yung driver, ang lakas daw magbawas. So yun na nga mga kayos, yung uh, adjustment nila nung uh, adjuster ay baliktad. So okay na po tayo dito mga kayos. Ayan. Ayan. So yung isang guhit mga kayos, limang apak. Malakas na naapak yun. Pero kung pitik-pitik mga kayos, mas lalo siyang matipid. So okay na po tayo dyan. Ang isa na lang ho natin concern ay ito. So kailangan ho natin to palitan yung kanyang maxi switch. So stay tuned lang mga kayos at ipapakita ko na lang mamaya kapag atin na po siyang napalitan. So ito na mga kayos, napalitan na po natin yung ating uh, maxi switch. Maxi switch assembly po. Ayan, ito yung ating pinalitan. So ngayon titesting na natin siya mga kayos, sa hanginan natin at atin po siyang uh, i-release kung may singaw pa po ba. Ayan. So yung atin pong hangin, ayan, nasa siyete na. So dadagdagan pa po natin siya mga kayos. Uh, gagawin po natin siyang uh, nine hanggang sa mag-release po bago po natin uh, i-release yung ating uh, maxi. Ayan. So ito na lang po yung ating problema. Uh, yung singaw na lang dito sa ating uh, maxi switch. So atin na po siya napalitan. Uh, testing na lang po ito mga kayos kasi okay na po tayo doon sa kung bakit malakas siya magbawas sa hangin. Ayan. So ayan mga kayos, uh, nasa nine na po yung ating hangin. So ngayon, i-release na lang po natin siya. Ayan. Ayan. So wala na rin po siyang singaw dito mga kayos. Ayan.
Ah, wala na.
Wala na. Wala nang singaw. Yan po yung driver mga kayos. Oh. Ayan.
So okay na po siya mga kayos. Yan yung ating hangin. Yan, apakan natin yung preno. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim.
Lang. Ano? Okay na? Hindi na ganun.
I-release natin. Ay, naka-release na pala yan. I-release natin. Ah, ay. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Ayun, anim, pito. Mga ganong apak na mga kayo. So, ibig sabihin ay okay na po yung uh, problema ng ating uh, ginawa na eight D C nine twin turbo. So, ayun mga kayos, uh, tapos na po tayo uh, mag-adjust ng preno at magpalit uh, ng uh, maxi switch at naging uh, okay na po siya mga kayos. Uh, matipid na po siya sa hangin, hindi na po siya basta-basta nagbabawas ng sobrang laki o ng malaki at wala na pong singaw dito sa kanyang uh, maxi switch kapag atin pong uh, i-release. So yun na muna mga kayos, no, sa pag-diagnose po, wag po tayo dumiretso kaagad. So umpisa po tayo dito sa uh, basic, sa taas hanggang sa baba. So sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, like, and share. Tsaka pag-press nyo po yung notification bell na yan mga kayos para maging updated pa po kayo mga kayos sa ating mga bagong videos na gagawin na hopefully na makakatulong. So yun lang mga kayos, maraming maraming salamat. God bless.